What's up mga lodi? Good morning, welcome to Break Motor Shop, mga lodi So yung mayroon tayo ditong Erox V2 na napaka-kinis Bagong pintura mga sir, bagong sticker Napaka-pogi naman ang pagkakapintura ng Erox na ito mga lodi Siyempre dumayo siya sir dito para ipa-disc itong kanyang Erox mga sir And... At nga pala ito si bossing sa EB Mamayang gabi kaya siniset up na ni Bossing yung kanyang aero So full disc brake conversion yung gagawin natin dito mga sir Tapos ito yung piyesa na yung kakabit natin mga sir S2 na brake pump Tapos sa uh, silver na caliper yung install natin sa pinaka rear Tapos RCB set na disc yung ilalagay natin yan So kung natin natin mga sir Start natin kaagad yan Matasa na natin ito para sa disc brake conversion you Pretend to listen Oh, All I can say Yan mga lads, uh, Update update tayo dito sa Aerox ni Sero yan oh. Okay na yung weirdest brake conversion ni Bossing dito. So, stock swing arm lang yung ginamit natin dyan. Kaya naman. Free wheel na free wheel yan mga sir. Tapos dito naman sa front mga sir, yung brake pump ni Bossing. Naka-install na rin. All goods na rin yung harap. Nakatono na rin. Tapos dito sa left, syempre. All goods na rin. So, yung ganitong klase ng pump mga sir, medyo marami lang tatabasan yung. Uh, so, testing na natin. Yep, yep, yep. Poging, pogi. Poging, pogi.

diba? Hindi yung forma Mga sir Kaya may performance din May motor, may motor Sa likod mo, may motor Mga sir, pag gusto nyo magpa-display sa amin Mga sir, makikigil mo rito sa may barangay malaria Mga sir Yan, <tongan> pwede pwede nyo po kami dito sa Brake motor shop Mga sir G-map or uh, Waze mga sir Mga sir, kay Bossing S2 ito na big master. Okay na to sir, hindi mo na tatestin te ito. Bossing oh. Sorry bossing. Repeat. Three times. <laughs> Repeat si boss three times. Solid mga sir, solid. Bicara na natin yan mga sir. Umoto mga sir.